Mabuhay, mga kabarya! Narito na naman po tayo upang magbigay ng impormasyon. So medyo nga kakaiba nga lang ngayon, no? Hindi na patungkol sa isang barya. Ito po ay patungkol sa isang libong piso. Yan po. So, bago po natin simulan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, click the like button and subscribe. Then click mo na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga susunod na video na ilalabas ko. Okay, simulan na po natin. So, pag-uusapan natin kung ano-ano nga ba ang mga idinagdag na features ng BSP dito sa kanilang tinatawag na Enhanced New Generation Currency Banknote. So, ito po, no, ito isa sa mga Enhanced New Generation Currency ng BSP na inilabas nila kamakailan lamang, no, kailang mga ilang buwan pa lang nakalilipas. So, yun. Ngayon pa lang po ako nagkaroon ng ganito, kaya pag-uusapan po natin ito. Okay. So, hindi natin siya maikukumpara kung wala tayong lumang 1,000 piso. Yan po. So, kailangan natin ng isang lumang 1,000 piso para maikumpara natin ano nga ba ang pagkakaiba niya dito sa luma tsaka yung sa bago. Yan. Okay. So, tayo mga Pilipino ay kilala bilang mga kananete. So, kanan tayo nagsisimula. So, sa kanan tayo magsisimula, papunta sa kaliwa. Yan. Okay. So, dito tayo. Ito ay sa mga guhit-guhit na nakikita natin. So, pansinin naman po talaga siya, no? So, ito po ay tinatawag, yung mga guhit-guhit na ito, yan po, ay tinatawag na tactile marks. Yan po. So, kung bibilangin po ninyo, meron po itong 10 tactile marks o yung 10 guhit. Yan, 10 guhit po yan. Sa 1,000, yan po, no, ay 10 guhit. Sa 500 piso, ay 8 guhit. Sa 200 piso naman, ay 6 na guhit. Sa 100 piso, ay 4 na guhit. Sa 50 piso, o yung 50, no, meron pong 2 guhit. Yan po yung mga tactile marks nila. At isa pa, kapag ito po ay kinapa, no? So, medyo naka-emboss siya. So, pag kinapa mo siya, ay masasalat mo talaga na mayroong guhit doon. Ano? Kaya kung ito daw po ay ginawa ng BSP para daw po sa mga kababayan natin na hindi nakakakita. Ito po yung dagdag na feature nila sa mga banknote natin upang makatulong sa kanila. Ayan po. So, sasalitin lang po nila ito na malalaman na kaagad nila kung ito ba ay 1,000, 500, 200, 100, o 50 piso. Yan po.
Okay, so doon sa luma, ayan po, no, makikita natin wala pong nakalagay na tactile marks dyan. Okay, sunod. So dito tayo sa, yan, kumikinang-kinang pa, no? Merong kulay. Yan po, yung 1,000, 1000. So doon po sa luma, yan po, wala po siyang ganon. So sa luma, medyo malalaki yung kanyang mga numbers, no? Yung mga numero. Dito po sa bago, maliliit, pero meron pong kakaiba. So meron po silang, hindi po sila katulad noong luma. Kasi dito sa bago, makikita po ninyo na siya po ay merong kulay. So, sa akin po, tingin ko rito ay parang blue-green. Na parang blue-green po ito. Itong kulay na ito. Yan po. Okay. So, sunod. Yan. So, dito po sa box, naka-box na ito na merong picture. No, mayroong medyo malabong picture ng ating mga bayani, na si Jose Abad Santos, si Josefa Llanes Escoda at si Vicente Lim. Ito po, no? So, doon sa luma, yan po, ay doon sa bago ay halos wala nang pinagkaiba. So, wala silang binago dyan. Doon po sa baba niyan, yun yung may bilog, ito po yung tinatawag nilang, okay, ang tawag po doon nila sa box po na ito ay concealed value, concealed numerical value. So, ito po yun, no? So, sa baba nila, ito naman po ay tinatawag na optically variable device patch. So, doon sa luma at doon sa bago, nung aking ito yung kinumpara, no, kung kukumpara ninyo, halos wala naman po silang pinagkaiba para sa parehas lang po naman. So, meron doong 1,000 na nakasulat. Meron din po doon sa bago. Ito po yung luma, no? At doon, ito po naman bago. So, mga drawings niya, tapos yung kulay, okay, wala pong binago yung BSP. Okay, so doon po sa mga picture ng tatlong bayani natin, so wala rin po silang binago, no? So para sa parehas pa rin po. Ayan. So, doon tayo sa taas. Ayan po, yung taas. Itong Republika ng Pilipinas. Ito naman po, may dinagdag na feature ang BSP. So, kung sasalitin po natin, no? Sa luma, meron din naman pala, parehas lang naman, na naka-emboss. Naka-emboss yung mga sulat, no? So, kung titignan natin sa likuran, ayun po, no? Bumabakat yung kanilang mga sulat. So, ganun din po doon sa bago. So, doon sa kanyang likuran, no? So, halos wala pala silang binago dito sa picture na to. Okay. So, bababa tayo. Yung logo ng Republika ng Pilipinas. So, wala silang binago doon. Yung pa rin po yun.
Sa baba, oh, parehas na parehas pa rin po, no? Tapos, dito po sa tinatawag na windowed security thread. Ito po yung windowed security thread. Ito pong parang sticker na ito, no? Pababa, ayan po. Ito po yung windowed security thread na tinatawag. Yan po yun. Tapos, ito po yung sa bago. So, malaki po ang kanilang pagkakaiba. Dito po sa luma, ang nakalagay po rito ay BSP 1000. Tapos, kung titignan ninyo, natin, lapit natin ng konti, yun po, no? So, sa 1, 1, 1, 1, 1. Sa 0, 0, 0, 0. Tapos sa B, puro B. Bubuo siyang letter B. So, ganun din po siguro sa S, no? Puro S din. So, sa P, yan, BSP, puro P, P, P naman ang bumuo sa letter P. Yun po, no? Ito po yung luma. Sa bago, wala na pong ganun. Kung titignan natin, no, ito na po yung kanyang window, yan, no, BSP, nakasulat. No, tapos, sa baba ay 1,000. So, yun po yung pagkakaiba nilang dalawa. Okay, doon naman po sa logo ng Bangko Sentral ng Pilipinas, wala pong pinagkaiba, parehas pa rin po sila. Yung kanyang asymmetric serial number. So, ito po yun. So, wala naman po silang binago. Yan po, no? Tapos, dito po, kahit doon po sa luma ay meron pa rin. No? Kung papansin ninyo, para siyang, tawag doon eh, para siyang anino, no? Kung papansin niyo, mayroong 1000, 1,000. Sa bago, ganun din po. Mas kitang-kita nga lang dito po sa bago. Sa luma po kasi medyo malabo pa siya, no? So, hindi mo siya masyadong mapapansin kung hindi mo to alam. Dito po sa bago, pag isang tingin mo pa lang, makikita mo na kagad, meron doong nakabakat na 100. At ang napansin ko po, medyo mas malalaki yung sulat na ito kaysa doon sa luma, sa lumang 1,000 piso. Yan po. Tapos, yung ito po ay, yung tawag nila rito ay see-through mark. So, parehas pa rin naman po sila. Wala pa rin naman pong binago. Doon po sa 1,000, yun, may napansin po ako. Dito po sa bago, ay sa luma, tama, bago, na 1,000 nakalagay. Pag tinilt mo siya, wala naman kakaiba. So, ordinaryong sulat lang siya doon sa papel. Pero dito po sa luma, no, ito po yung lumang 1,000 piso. Ayan. So, pag tinilt mo siya, meron kang makikita ang iba't ibang kulay. Dito po sa bago, tinanggal po nila yon, no?
So, pag tinilt mo yung bagong 1,000 piso, wala kang makikita iba't ibang kulay. Doon po sa luma, no, pag tinilt mo siya, ayun, makikita mo, no, mag-iiba-iba ng kulay, no? Meron siyang kulay. Hindi naman nag-iiba-iba, kundi meron siyang tawag doon, nagsishine na kulay. Okay. Tapos, meron pa po silang dinagdag. Dito, merong, yan. Parehas naman pala. Meron din dito security fiber sa luma. Pero hindi siya pansinin. No? So, dito sa luma, kung makikita po ninyo, ayun po yung parang pa-triangle na yan. Yan tinatawag na security fiber. So, sa luma pala, sa lumang 1,000 piso, meron na siyang security fiber. Pero hindi nga lang siya pansinin. No? Ako rin, hindi ko rin to alam eh. Ngayon ko lang dito nakita. Kaya akala ko nga eh, yung sa bago lang to meron, yung pala, kahit sa luma, meron pong security fiber. Kung papansin ninyo, yung parang anino, yun po yung tinatawag na security fiber. So, sa bago, 1,000, yan, pansinin na po talaga siya, kitang-kita na siya, no? Yan po, yung parang pa-triangle na yon. So, ang tawag nila dyan is security fiber. So, yan po yung dinagdag nila. So, hindi naman pala siya dinagdag. Kundi, mas binigyan pansin lang. Kasi sa luma, meron na po siya, no? Kasi kung titignan natin, ayun po, meron. Meron pa triangle, tinatawag na security fiber. Dito po sa bago, mas binigyan pansin sila. O mas binigyan pansin siya. Security fiber na yon. Okay. So, dito po sa likuran. Dito po tayo sa likuran. Yung likuran kasi, wala naman siyang, ano, wala naman siyang tawag na binago o dinagdag na security. Karamihan sa dinagdag na security features ay nasa harapan. Yung pong sa likuran, wala naman po siyang kakaiba o wala naman siyang dinagdag o pinalitan. No? Wala naman po. So, para sa parehas lamang siya. So, yun. Meron akong napansin na yung mukha ng tatlong bayani natin sa harapan ay nakaano pa rin siya dito. Ganun din naman sa luma. So, medyo mas bigyan diin lang ito. No? Kasi pagka kinapa mo, mararamdaman mo, no? So, pag tinat natin yan kasi, ayun po, makikita ninyo, may tatlong muka doon. No, may tatlong muka. Pag kinapa mo, masasalat mo siya. Dito po sa luma, pag sinalat mo siya, yan. So, hindi mo siya mararamdaman. Para lang siyang naka-imprint doon sa lumang 1,000 piso. Okay. So, Kung meron pa kayong nalalaman, no, na hindi ko po natalakay sa pagkakaiba ng dalawa, yan, paki-comment lang po sa baba para malaman po natin, sabay-sabay po tayong matuto, no? So, muli, ito ang inyong kamaharlika, nag-iiwan ng isang kataga. Ang barya ay kayamanan ng ating bansa. Ikaw, kayamanan ka ba niya? Maraming salamat po.